Bilang ng mga Pilipinong walang trabaho patuloy sa pagbaba. Patuloy ang pagbaba ng bilang ng mga Pilipinong walang trabaho sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior Ayon sa pinakahuling Labor Force Participation Survey ng Philippine Statistics Authority o P S A, bumaba sa three point six percent ang unemployment rate sa bansa noong November twenty twenty-three mula four point two percent noong November twenty twenty-two at October twenty twenty-three. Paano nga ba mapapanatili ng Administrasyong Marcos ang pagbaba ng unemployment rate? Alamin natin. Batay sa ulat ng P S A, mula two point zero nine million noong October twenty twenty-three, bumaba na sa one point eight three million ang bilang ng mga Pilipinong walang trabaho. Ibig sabihin nito, umabot na sa ninety-six point four percent ang employment rate noong November twenty twenty-three. Mas mataas ito sa ninety-five point eight percent rate noong November twenty twenty-two at October twenty twenty-three. Ayon kay National Statistician Dennis Mapa, ang naitalang unemployment rate sa Nobyembre noong nakaraang taon ang pinakamababa sa loob ng eighteen years. Record-breaking din ang naitalang employment rate sa kaparehong panahon na pinakamataas naman mula noong April twenty oh five. Ayon sa P S A, ang mga sumusunod na industriya ang nagkaroon ng pinakamaraming nadagdag sa mga manggagawa mula November twenty twenty-two hanggang November twenty twenty-three. Agriculture and forestry, construction, transportation and storage, fishing and aquaculture, administrative and support service activities. Upang patuloy ang pagpasok ng mga dekalidad na trabaho para sa mga Pilipino, nananatiling nakatutok ang Administrasyong Marcos sa pagpapabuti ng investment climate ng bansa. Ayon kay NEDA Secretary Arsenio Balisacan, sinabi rin niyang kailangang palawakin ng bansa ang digital economy, kabilang na ang digitalization ng micro, small and medium enterprises o M S M Es at startups upang mapataas ang labor market gains sa twenty twenty-four at sa mga susunod na taon. Para kay Bulacan sixth District Representative Salvador Pleyto, pinakamahalaga ang job figures sa lahat ng economic indicators dahil magiging makabuluhan lang ang paglago ng ekonomiya kung kasabay nito. Marami rin ang nalikhang trabaho. Para kay Bulacan sixth District Representative Salvador Pleyto, pinakamahalaga ang job figures sa lahat ng economic indicators dahil magiging makabuluhan lang ang paglago ng ekonomiya kung kasabay nito, marami rin ang nalikhang trabaho. Pangako naman ng Administrasyong Marcos, ipagpapatuloy nila ang pagsisikap upang magkaroon ng mas mahusay na job quality ang labor force ng Pilipinas. Ikaw, ano ang masasabi mo sa patuloy na pagbaba ng unemployment rate sa bansa?
D W I Z Research Report. Re- Re- Report.